<laughs> Naka ano yun, naka... Ayan mga kapatid, dumating na kami dito sa bahay kanina. Ngay, ay, ngayon, uh, kanina lang ang konti kasi binigyan pa namin ng pagkain yung amo namin. So, ito na naman yung nabibili natin para sa ating katawan. Para sa isang buwan na. Para sa atin, number one. Nakabili ako ng saging mga kapatid. Kung buwan-buwan naman saging yung unang-unang mabibili ko dyan sa ano, kung maglalabas kami. Saging. Konti lang kasi mahal. <laughs> Makakuha sa kuana, pat sa piyo sa kita agan. May kasupagi. Sa kita wa kuana. Usal kita no lima puwi sa sapi. Nabali ne nana kuana na rin mako pat sapi. So, namin na pamasa naman namin nanan tapos uh, siyempre para niya pandagdag sa cargo. Yan, chocolate. Bagumanan po. Kaya oh, tuwing uh, katapos ang uh, dahan-dahan kami nagbibili. Kaya mahirap punuin yung isang karton na ano, balikbayang box. Kaya yan. Eh, dapat sa mga ano, mga cargo, uh, anuhin, iingatan, iingatan kasi ano, kawawa naman kami na pakonti-konti kami nagbibili. Tapos isang beses lang hindi matanggap ng pamilya namin, di ba? So, ayan naman, nandito ang ating sabon for one month. Sana. Yan, sabon. Tapos, cream silk.
Ilumi.
Ito lang nakuha na, ano, skin white. Baka puputi pa. Eh. <laughs> Tapos sa uh, Garnier. Ayan. Wala rin naman ako masyadong maraming gamit. Kaya lang sa amin siya. Ito Colgate, siyempre ito. Kasi yung mga kiki-kiki natin na di maanuhan. Tapos sa uh, shampoo, ayan mga kapatid. Mayroon pa ito isang shampoo, uh, sabon. At saka cotton para sa ating uh, Eskinol. Pagkatapos mag, uh, oh, natumatawag siya Marie. Yun. Pagkatapos nating mag, uh, ano, dito sa kusina mag-Eskinol para ma, ano naman yung mga mukha natin.
Ayan. Saka ito. Ang gamit natin. Tapos syempre, di mawala yung pagkain. Kasi dito, nagbibili rin kami ng pagkain. Nakakain naman kami dito, pero iba rin naman yung siyempre yung gusto natin. Walang problema sa pagkain dito sa amo namin. Yung dito sa loob ng bahay. Pero nagbibili, nagbibili pa rin kami ng gusto namin. Kasi hindi naman nila ito binibili para sa amin. Ayan. Bili kami ng pansit canton.
Wow.
Tapos ano ito, uh, corned beef.
Ah?
Siyempre sardinas. Oh, yan. Sa sardinas din kami dito. Magligo-ligo ka rin. Hmm? Nakaligo naman kami. Ayan. So, yan lang. At saka, nagbili ako ng, uh, ano ba yun? Ano ba ito? Ang ganda naman ito.
Mami hindi sini.
Mashallah. Hmm, four K D. Hmm.
Mashallah,
Nice.
Ada kila plus siya. Ayan. Dahan-dahan lang itong binibili. Ah. Na, yung buloloy-buloloy mo, nandito. <laughs> Ah, ada five K D history.
هذا كم؟ twenty-two K. Yeah, twenty-two.
Hindi ko kasi mahilig sa mga buloloy-buloloy niya. Buloloy-buloloy. Ala, Gina.
Subi sari pandra
Huh? Cargo pants.
Wow.
Sari chubi
Wow. Na, meron ganyan, no?
chubi bi gold pandra.
Ako na, binili ko yung mga anak ko. Ng Tide. Yala, Gina hati.
Shukran shukran.
Hmm. Ito, half K D, mga kapatid. Tignan niyo. Sando. Half K D. Kasi dang mahilig magganito.
Ada hello ba Zuri.
Hmm. Tapos ito ang cargo pants.
Hi guys.
Chef, hello, hada baad? Gina? Siya, maganda rin ito.
Sabar ini madi akila wo. Eh ada hello akir mal tine galar.
Ayan.
Bahala na kayo dito. Si Sira nga tsaka si Raisa. Bahala na sila. Ayan. So, ito naman yung uh, collection <laughs> natin ngayong buwan. Ah, so next naman yung asawa ko, kawawa naman. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat.